Good morning, good morning. Ito mga kasama ko. Ah, alalay ako, alalay. Alalay sa mga alalay. <laughs> Good morning po. Galing kami sa Vermosa. Ah, ito po ako may nagbibideo. Ayan. Video ko sila. Video ko sila. Yan. Makikita mo yung mga ano, mga kasama namin. Ano. Ah, dito kami dadaan sa Aguinaldo. Kasi dito akyatin dito. <laughs> Hindi nila kaya. <laughs> Ah, parang Jojet, hindi na kaya. Bihira na kasi magbike eh. Hindi katulad yung iba dyan, ma, ma, yung iba, yung isa nagja-jogging. Siyempre, ganun talaga eh. Kailangan talaga mayroon kang exercise. Eh, minsan lang kahit isang oras magbike-bike lang, yung ano lang, hindi naman persahan, dahan-dahan lang. Yun lang naman ang kailangan natin sa katawan. Isang oras lang, pwede na. Tapos saka ka mag, ano, mag long ride ng malayo. Pero sa mga ganyan lang, na mag, kahit ganito lang ang takbo, okay na eh. Wala namang problema ganito eh. Hindi ito persahan. Pero sa amin, para sa amin, hindi maganda. <laughs> Kailangan talaga maglo-long ride ka, medyo may karga rin. Kasi hindi kakarga sa amin ganitong takbuhan eh. Di ba? Ganun nga yun eh. Hindi kakarga yung takbuhan namin ganito. Na bro. Ege.
Noy. Parang jet. Dalawa.
Oo, napalaban agad ako sa kanya.
Oy! Shout out!
Shout out! Shout out!
Please subscribe! YouTube channel! Ni Ote!
Boss Ote! Join to ano? Boss Bikers!
Boss Bikers.
Ay ka, Boss Ote! Sa mag-join!
Yan lang po sa mga mga ano namin, kasama namin, mga boss bikers. Ito po papuntang ano, ah uh, ano ito, ah uh, papuntang ano ito, ah uh, saan ba ito? Ah, uh, open canal. Pag akyat mo diyan, open canal na yan pagbaba mo. Di ba yan? Mahaba pa rin galing Vermosa. Pero ah, Vermosa yan oh. Yan. Morning, morning boss. Yan, open canal pagbaba yan. Open canal yan. Pagbaba niyan, open canal.
Kanan, kanan.
Saan, saan? Dito?
Oh, kanan, kanan.
Dito? O, kanan tayo. Oh. Thank you, thank you po. Good morning, good morning po sa inyo lahat.